Pupuntahan ko yung aking kaibigan na si Ate Daniela. Kasi alam niyo guys, gustong gusto ko yung bahay niya. Ayan o, di ba? Yan, yun yung bahay ni Ate Daniela. Yung kulay green. O, di ba? It's natural or native house siya.
Charot!
Ayan. Kakatukin ko na siya guys. Kung nandito ba siya. Kasi bigla lang akong pumunta dito. Hindi ako nagpaalam. Iniisip ko baka may aso. Kaya takot ako sa aso. Baka habulin ako ng aso. Yan, mga tok tayo guys. Ako, te! Ayun! Finally, akala ko may aso. Wakay iro, te! Wakay iro! Yan, ito po yung kapaligiran ng bahay ng kaibigan ko. Di ba? Province na province talaga. Nakakatuwa tingnan. Ang daming puno, ang dami siyang halaman.
Charot!
Yan. Wala iro, te! Ayun, nagtanong muna ako kung baka may aso. Kaya takot ako sa aso, guys. Tingnan mo yung mga bulaklak niya, oh. Ito yung pinapangarap ko na bahay. Yan. Yan ang pinapangarap ko. Maraming tanim. Yan. Ito po yung bahay niya, oh. Di ba? Ang cute-cute. Color green. Tsaka ni, na mula, uh, made in Nipa. So, pasok tayo. Yan si Ate Daniela. <laughs> O, di ba? Ang ganda ng bahay niya. Lalaki.
Ay!
Lalaki ano ako.
<laughs>
Di, ito yung pinapangarap ko talagang bahay, te.
Ah.
Oo, ayan siya, oh. Di ba?
Lingkod sa lingkod.
Color green lahat. Ayan. O, di ba, guys? See? Tapos pasok tayo sa loob.
Ay! Ay!
<laughs> Joke lang.
Ay!
Ayan. O, di ba?
Day, ayaw na di sa day ako panghinlo day.
Ang cute. Hindi.
<laughs> Nara.
Ayun. Nahiya daw siya. Ang ganda-ganda ng bahay niya. Tsaka ang linis nga, oh. Tingnan niyo, di ba, guys?
Hindi pa ako nakapag
Ang sarap nito magtambay, magtagay ng tuba, guys, oh. Yan. Yan, siya yung may-ari, Ate Daniela, oh.
wala pa ko kapang.